Magandang araw, Pilipinas! Ito pala yung araw ng aking pinakahihintay, ang araw ng aking kalayaan. At dahil nga sa super excited na ako, kaya naman inagahan ko yung pagpunta rito. Kaya nine A M nandito na ako sa bus terminal. Kahit alam ko naman ang mga ganitong eksena ay talagang super late, lalo't na ang bus pala namin ay manggagaling pa sa Cubao.
Aming sasakyan ng bus.
Kaya naman sa apat na oras na paghihintay dito ay dumating rin tong aming bus na sasakyan pauwi ng Bicol. Ayan nga, na-excited na talaga ako at ayan, tinawag ko na nga yung kapatid ko. Sabi ko nandito na yung aming bus at lumapit na rin sa amin yung teller para kunin yung aming ticket at i-check niya.
Ito na nga pala yung ticket ko.
At dahil nga si tinawag na ako ng konduktor na sabi niya ay sumakay na ako, ayan nga, hindi ko napansin na hindi ko pala dala yung aking bag na tatlo. Ayan nga, pagdating ko sa aking upuan ay medyo ayaw pang umalis ng aking katabi dahil sabi ko number sixteen ako ay dapat nasa tabi ako ng bintana. Pero sabi niya nauna siya dito kaya nakipag-argument pa ako. Ayan nga, ako pang nakiusap kasi sabi ko nag-book ako one week before yung aking rides at sabi naman niya siya din daw. Kaya ayun nga, yung bag ko pala ay doon pa rin sa upuan. Kaya sabi ko sa konduktor, siya na lang ang maglagay doon sa may estribo dahil hindi na ako bababa. Kasi nga mahirap bumaba pa dahil meron din akong bitbit na paper bag. Thank you nga pala sa konduktor na naglagay ng aking bag sa estribo at hindi ko na talaga siya naasikaso pa nung sumakay ako. Anyway, see you Matnog. Ayan, so dahil nakaupo na rin ako dito sa aking upuan, ayan nga, nandito na kami sa may Alabang. Harap ito ng Star Mall Alabang. Ayan, so see you for my next video. Ayan, so video na lang ako for next bus stop. Ayan.
Stop over kami dito sa Barangay Lutucan, Sariaya.
At ito na nga, first stopover namin dito ay nandito kami sa may Lutucan Sariaya. At ayan nga, magkakape muna kami ng aking kapatid. At bumili nga pala ako ng siupaw, dalawang siupaw, tag-isa kami at dalawang kape. Ayan.
Over. Dito yung restaurant. Eh, so stop over ulit tayo dito dahil kakain muna kami ng dinner. So dito nga pala yan sa Calauag, Quezon. Nandito pa lang kami. Ayan.
Pili tayo dito ng ano, kain. Nakapili ka na?
Kaya pa?
Makaon ka?
Makaw na to.
Kanin? Makaon ka?
Ano?
Kana makaon. So, Calauag, Quezon, stop over muna kami.
One and a half lang. Kasi hindi maubos pag ano.
Nasa imo na no.
Ah.
Pusit? Sa ino-order? Isang order na pusit.
Sige, te, isa, te.
Tapos isang kanin. Ayan nga, nag-order tayo ng pusit dito. Magkano yan? one fifty? Sige, isa lang. Saka isang kanin.
Magkano, te? Magkano?
one fifty yung pusit.
Te, yan na lang isa.
Ayan o.
Tas magkano, magkano, ayun, up.
Marami naman. Yan.
Rice, te, isa.
So, one fifty na yan.
Isang rice. Up.
Tapos isang kanin. one fifty. Magkano yung kanin? twenty-five.
At ito na nga, after payment namin ay kumuha na rin ako ng kutsara namin tsaka tinidor.
Ay, yung kutsara, oh. Ito yung kutsara nila.
Yan nga lang pala ang aking order dahil nga sa sobrang mahal dito sa restaurant na to.
twenty-five.
At ito na nga, naghanap na kami ng aming mauupuan dahil marami yung tao dito dahil sa hindi lang naman yung bus namin ang nag-i-stop dito sa marami. Kaya naman ito nga, nakahanap kami ng upuan dito sa may gilid at
Ay, dito. Karabyuhan namin. <laughs> Yan, dini. Mas dansin na ang view. Oh, may suda, no? Ayan nga pala yung sinakyan namin, Pintados na bus.
naghati na nga lang kami dito sa aking biniling pagkain dahil nga sa sobrang mahal dito. Kaya nga dapat kung magbibiyahe kayo ay dapat nga magbaon tayo dahil nga sa napakamahal yung mga bilihin dito. Lalo na yung kapag nag-stop yung mga bus sa mga ganitong restaurant. So hindi natin inaasahan na ganun pala kamahal yung mga bilihin dito. So yun lang, take note na kapag magbiyahe ay dapat magbaon tayo.
Nasa kumakan sila dun eh. Parang pagkain ba? Naka-E D B sila.
At ito na nga, after namin kumain ay lumabas na kami ng restaurant at
Picture na natin to. Stop over muna kami dito. Iniwan kami ng bus. Iwan na kami. Naghihintay dahil nga yung nasakyan natin na bus ay papunta sa kabila. Kuha lagi yun. Saan ticket?
Ito nga, sa wakas ay dumating rin kami rito sa may Matnog.
Ayaw ko.
Kaya lang, yung aming nasakyan na bus ay papunta ito ng Tacloban City. Kaya ayan, naghintay kami rito ng thirty minutes na waiting dito kasi kumuha pa sila ng kanilang ferry ticket.
Silipin natin.
Ayun pala, dito ay magbabayad pa sila ng kanilang ticket sa ferry. Kaya medyo kami nat-, medyo natagalan kami rito kahintay.
Balik na doon na.
Kahit naman malapit na kami, sabi ko nga maghintay na lang tayo dahil ang tricycle pala rito ay one hundred pesos kahit malapit ka na sa Matnog.
Pangkapigod sinina ako ay.
Ayun. So,
Thank you.